Sa mga mahilig mag-internet, panoorin niyo po ito. Baka hindi raw po kayo makakonekta sa internet ang inyong mga computer simula po sa Lunes. Yan ay kung apektado ito ng isang uri ng virus. Nakatutok si Raffy Tima.
Simula sa Lunes, July 9, posible daw na hindi na makakonect sa internet ang computers na infected ng DNS changer malware, isang virus na naging sentro ng mahigit 2 taong investigasyon ng Federal Bureau of Investigation o FBI ng Amerika. 2007 pa ito nadiskubre at mahigit 4 na milyong computers sa iba't ibang panig ng mundo ang naapektuhan nito, kabilang ang Pilipinas.
If your computer is already infected, pag tinype mo gmanews.tv, once it converts into an IP, yung IP na yun hindi na legitimate na gmanews.tv. It can direct you to a separate page or a separate site that may, first of all, may look like the legit gmanews.tv website, or it can direct you to another website.
Nagtayo ang FBI ng malinis na alternate server para sa mga naapektuhan ng virus. Dahil tapos na ang kaso, nakatakda ng itigil ng FBI ang operasyon ng alternate server sa July 9. Ang mga apektado pa rin ng malware, hindi na makakakonect sa internet. Pero isang website ang kanilang ginawa para tulungan ang mga apektado ng virus. Para malaman kung merong DNS changer malware ang inyong computer ay magtungo lang sa website na ito, dcwg.org. At dito makikita yung iba't ibang impormasyon tungkol sa malware na ito. At dito sa taas ay makikita yung detect button. I-click nyo lang ito at pupunta kayo dito sa site kung saan makikita naman yung mga listahan ng mga URLs na pwede nyong i-click para ma-check kung merong malware yung inyong computer. I-click natin yung unang-una, DNS OKUS, para makita itong DNS Changer Checkup. Ngayon, tingnan natin kung merong malware ang computer na ito. Ang nakalagay green, so ibig sabihin walang malware, DNS Changer malware ang computer na ito. Dahil kung meron, pula ang inyong makikita dito sa screen. Mahigit 300,000 na lang daw ang apektado ng malware. Pero isang bagong virus ang kanila umanong binabantayan na mas matindi ang epekto sa internet users, ang Flames, o kilala rin sa pangalang Flamer at Skywiper.
Lahat ng tinatype mo, lahat ng screenshots mo, yung ginagawa mo sa computer, yung password mo, kahit na naka-asterisk na, nakukuha pa rin niya yon. Even yung pag-transfer mo ng Bluetooth, nakukuha rin niya yung files. No? So this is classified as an espionage virus.
Marami naman daw paraan para makaiwas sa mga virus. Kailangan lang daw maging maingat at lagi mag-update ng antivirus softwares. Raffy Tima, nakatutok, 24 oras.